Puspusan na rin ang paghahanda ng nasa anim na libong guro sa Cebu City para sa nalalapit na barangay at S K elections. Libo-libo namang uniformed personnel mula sa iba't ibang ahensya ang nagsama-sama para sa multi-agency send-off ceremony upang masiguro ang maayos at ligtas na eleksyon sa Central Visayas. Yan ang ulat ni Jesse Atienza ng P T V Cebu.
Todo na ang paghahanda ng nasa anim na libong mga guro sa lungsod ng Cebu. Lalo't sila ang may malaking responsibilidad sa araw ng eleksyon. Hindi lang ang mga pupunta sa voting precincts ang kailangan nilang asikasuhin. Kasama na ang mga persons deprived of liberty o P D Ls. Ayon sa COMELEC, aabot sa halos dalawang libo ang mga botante mula sa Cebu City Jail.
Iba kasi yung P D L support staff, ang gagawin is uh, kunin yung balota doon sa presinto. And then yung balota sa presinto dalhin sa uh, jail facility, doon sila magboto. And then before the end sa uh, botohan, ibabalik yon sa presinto kung saan nanggaling yung balota. In, in every election, nag-i-improve tayo. Yung ano naman flow natin, yung mga electoral board natin, pabalik-balik naman lang sila. But need to be uh, refreshed.
Samantala, nasa sampung libong mga P N P personnel naman ang nagsama-sama para sa multi-agency send-off ceremony. Kasama na rin ang mga nasa dalawang libong personnel ng Armed Forces of the Philippines, Philippine Coast Guard, Bureau of Fire Protection, National Grid Corporation of the Philippines, Disaster Team at COMELEC upang masigurong matiwasay at ligtas ang paparating na eleksyon sa Central Visayas. Kamakailan lang, una na ring nagpadala ng mga tropa ang Visayas Command ng A F P sa Negros Oriental bilang dagdag puwersa sa pagsiguro ng seguridad sa probinsya, kung saan siyam na barangay ang isinailalim sa COMELEC Watchlist. Mula sa P T V Cebu, Jesse Atienza, para sa Bayan.